Totoo ba yung narinig ko na may politikong bumili ng jet at helicopter pagkatapos ng dilubyo na yan sa Bicol? Totoo ba yun? Parang nakaka, ano naman, dismaya yan. Kasi, alam nyo, pag tayong mga public officials, lalo na yung mga elected officials, lalo na yung elected officials kasi sila yung sa Kongreso, sila yung, 'di ba, sila ang pumapasa ng budget ng gobyerno. Kumbaga, meron silang access sa kaban ng bayan. Lalo na po sila ay dapat po, wag naman pong masyadong maluho. Okay, given na po, nasanay na sila sa luhong ganyan, noon pang hindi pa sila mga elected officials, dahil mayaman naman talaga sila, eh bakit naman po kayo nag-public elected office kung walang parang tawag doon, ostentatious display of wealth. Yan po ang objectionable dyan. Kasi sa panahon na mga tao ay walang-wala. Yung mga bahay ay sirang-sira. Hindi na nga makamasahe yung mga bulag. Makapaghanap buhay dahil ang kanilang clinic ay nasira din dyan sa Naga. Sa panahon po ng mga mahihirap at lalo pong naghihirap dahil sa kalamidad, ay mag-ingat-ingat naman po tayo sa ating mga display of wealth and luxury. Kaya, kung ayaw nyo naman po masita kayo, edi wag po kayong mag-run for office. Wag po kayong mag-elective office. Kasi ayaw nyo sisita kayo eh. Sabihin nyo, eh dati naman akong may mga ganitong kayamanan eh. Dati po yun, private kayo. Eh ngayon, elected official kayo. Lalo na pag nasa kongreso kayo o senador kayo. Eh, kasi kaban ng bayan, eh, may access kayo. Hindi po ba? Kaya ang mga Pilipino ay napapailing na lang po, pero napapamura din po yung iba. Talagang napapamura ka talaga eh. Parang walang pakundagan na ano. Kaya pahinga ho muna ako dito sa preskong hangin ng lugar kasi hinihika po ako. At pag nakikita ko itong mga comments sa aking social media at mga news-news ay sumasama ho talaga ang pakiramdam ko. Saka parang mapait sa dila, di po ba? Kaya mga kababayan, Sige lang po. Eh, kailangan po talaga magsabi tayo. Magsalita po kayo. Magsalita po kayo. May nakikita po kayong diferensya. Dahil yan lang po ang isa sa mga paraan na mababalanse naman ninyo ang power ng mga politiko. At sana po ang ating media o press ay magiging free na hindi po nasusuhulan. Kaya, mga kababayan, sige-sige lang.